Dito tayo sa may baybayin ng uh, Pook. Uh, meron pong mga mangingisda daw na tinamaan ng uh, kidlat at sa ngayon ay nagpapatuloy ang rescue operation ng mga otoridad. Dito, dito tayo da. Nandoon na sa unahan yung uh, speedboat ng Philippine Coast Guard or P D R R M O siguro ito. Hala, ito na yung tao.
Mayroong uh, napuruhan pagkatama karayta
Patay talaga. Sino nakaligtas? Hindi pa. Si, wala nang ibang kaibahan.
Ano lang saan naging Yun ho. Sino na consider nga? Ay, ay paano naman? One week na sa permit.
So, nagapauli na sa sandaya sa iyo dungkon ko mga basta Bagay ang tawagan na di kay na ni ni mama.
Oo.
Kaya ba ni anay ni Chris ay gapauling ta kanuya gadong kaon baga.
Ay katot ang tinamaan kilat.
Oo, kato ko.
Oo, sige po. P five Nard no initially, yung tugid ah, da, oh, condolence lang, condolence. Ah, rana karang nga kama ko sa nagilid sa lawas no, P five Nard siguro.
Grabe itong uh, nangyari na ito, no, sa dalawang uh, mangingisda dito sa Aklan na tinamaan raw ng uh, kidlat habang uh, nangingisda.
Ay, two twenty nga.
Ano ra kapaso? May paso dito.
Ito pa, oh, may isa pa oh.
Daywa sanda.
Dalawa pala sila.
Oo, paso yata yun.
Sige, dito tayo oh. Yung isa patay yata talaga.
Ay mato na nagpunsige mo langoy pero na lulugdang.
Ano anang sitwasyon?
Yung pa sila nang sa pilat nagabaruto ko. Pag-uli, kumusta man wa man sa Dahil man sa bilog raw.
Eh.
Pag-abot ko pag kinang alin mo ra di ka tanan gibutang.
Doon pa rin mga ano, boss, eh, pasensya lang gid na kay problemado pa.
Sige, sige. Oo, kaluoy gid. Kilala ginana si Alpis siguro nga anak siguro nga kwanda parin siguro ko nga nasambit karon nga uh, kwan uh, uh, biktima nga ginbuto butang anda sa nasambit karon nga uh, pambot nga uh, declaration lang gid siguro anay do aton kumpirmahan kara.
Ito na wa man wa man din na igo na igo man mo sa ko nalumpo ng lawas no no. May mato na nagpilit mo langoy makaadto sa bigiw.
Imaw?
Linangoy na pa ni si Alpi karon.
Ginakwat pa na na si Alfie?
Aga tugbang namon kay ina nga gabugsay lemo kuwa tama na si Alpi.
Gani kay kita pa na na si Alfie, no?
Agi, agi. May mato na linaw, wa bagod.
Sa bilog. Kumusta man tanan niyo?
Pinakadaya ini. So ginakuan pa yan.
Safety first lang talaga tayo, tsaka pag lumalayag, yun, uh, naka-coordinate talaga tayo dito sa ano.
Kinyo mismo sa atong First Coast Guard.
Oo. Oo. So, nandito naman yung Coast Guard natin, everyday naman tayo naka, nakamonitor sa kanila.
Mm.
Tsaka naka-alert.
Ma'am, mga anong oras po kayo nakatanggap ng report na may tinamaan po ng ah, kidlat?
Kidlat. Mm.
Actually, ano, yung kaninang umaga lang kami nakatanggap ng report. Yung, yung, nakabigay naman kami ng hotline natin, yung Coast Guard sa ano, si uh, kapitan ng ano ng New Buswang yung nag-report sa amin.
Mm. Barangay New Buswang
Mm.
No? So agad-agad nag-action agad kami.
doon nag-report.
Nag-coordinate kami sa M D R M O naton, natin sa ibang locals natin para ma makarescue agad tayo sa ano sa mga biktima.
M D R. Muto nga may speed ay may, may speedboat.
Yes po.
Saan na ninyo, ma'am, naabutan itong ah, mga biktima?
Oh, okay.
Uh, nag-halfway lang kami, eh, naabutan namin yung biktima na paano na rin, oh, approaching na
Pinapunta na dito.
Mm, mapalapit naman ang bisan eh.
rin. Pero at least kahit papaano na ano na rescue din, may survivor tayong isa.
At least ay sorry sorry. Oo.
Mm.
Uh, yun nga lang sa mga palad, yung isa is ano na, uh, dead on arrival na.
Isa. Gin-declare na imo ma'am itaton nga kwan pa so far.
Mm, yung pamilya. Mm.
Mm. Based sa investigation ninyo, ma'am, ano pong nangyari?
Sa iba pa.
Ah, bali ng ang yung mga isda kasi nang layag daw sila mga ano na, one week na rin. Oo.
Man Mande.
Oo.
Oo.
Mm.
Pero pabalik na rin sila. Yan kasi mga palad kagabi, sumama yung panahon nga at natamaan daw ng kidlat yung isa lang kasama, dalawa sila.
Mm.
Uh, yan yung natamaan na puruhan, yun yung na, dead on arrival pagdating dito.
Ma'am, kanina, no, pag-check ninyo sa katawan po ng biktima, ano po yung mga lastro or ah, sugat po na na nakuha po ng biktima?
Sugat. Sugat.
Bale, yung isang biktima, biktima natin, yung namatay si Alfel oh, Morienio, may mga sugat siya sa dito sa leeg, may paso sa likod, tsaka ano, sa paa.
Uh, Alpe, oh, Mourinho. Paso talaga, paso. Mm. Mm-hmm.
Mm.
So parang napuruhan talaga siya. Kaya eh, syempre ano yung kidlat eh.
Mm.
Oh.
Malakas, malakas.
Buti yung isa yung kasama yung naka ano.
Yung isa.
Pero wala tayong mga ano,
Natamaan din po 'yon ng kidlat, yung isa?
May tama yung isa pero galas hindi man
Hindi sa pole, hindi sa pole. Oh.
wala tayong ano, ma'am, no, mga pinalabas na mga advisory or gale warning, no?
masyadong ano, hindi naman critical. Ah, uh, wala tayo pinalabas kasi uh, yung panahon naman nagbe-base naman kami sa ano sa PAGASA. Pag may pinalabas yung PAGASA ng warning, pero naka-alert man din tayo.
Aha. Advisory, hindi pwede.
Oo.
Payagan.
Oo, pag naka-signal.
Stricto kayo yan, ma'am.
Yes naman, oo.
Ano na, hindi nyo papayagan talaga yung mga malaking, maliit o malaking pambot pag may mga
Yes, pag ano, pag may signal talaga. Uh, automatic ano talaga tayo, wag tayo lalayag. Uh,
Pagtama raw ma'am ng apoy, na, ah, ng kidlat, nag-apoy daw yung kwa, bangka ma'am.
umapoy daw yung bangka eh.
oo, na ano daw na tsaka na ano yung bangka eh, may ano agad na sira agad yung ano eh, kalahating ano ng bangka.
Nagkagayo eh. Masunog. Maso eh. Lubog agad. Butas.
Ano yun, ma'am, sa Coast Guard, ah, may mga ganitong insidente, tatawag lang yung ating mga ah, mangingisda or may mga may mga instances na yun, nagro-roving din kayo kahit sa malapit lang na oo.
Yes po, tatawag agad tayo. Mm, nagpapatrol naman kami, oh. Uh, since uh, kung kahit wala naman kami ano, yung asset namin minsan naka-standby lang din sa ano kabila, pero kung wala kami dito, uh, nagko-coordinate naman kami agad sa M D R M O, sa ano natin,
Mm.
So walang sariling speedboat or patrol boat
sa municipal natin. As of now, for
Mm.
kita, yung Coast Guard natin.
as of now po eh ano, uh, request na.
Pero pag malakihan naman, pwede naman yung Caticlan or Dumaguit.
Ah, pwede tayo mag-request sa station natin, sa headquarters. Uh, since kaya naman from the level dito, mag-coordinate sa ano municipal natin, okay naman.
Sa Pwede na. Hindi rin mo.
Oh.
Sino nga ma'am nga ulit pangalan?
Uh, Ensign Danica Rose Espinitra po.
Yan, yung ating island command, hindi, hindi, ano tawag?
Mm.
Substation Commander ng uh, Philippine Coast Guard.
Substation Commander po. Uh, si,
Dito sa
Pook.
uh, si Jess Kalibo.
Kalibo, ma'am, no?
Yes po.
Uh, Pook, uh, Kalibo. Thank you so much. Ah. Thank you.
Thank you po.
Sige, sige. Uh, anyway.
Yung area na yun, ma'am, anong lugar talaga yon yung pinangyarihan, ma'am?
Mm, ano yun?
Capiz na yun.
Ah, uh, naka
Sakop pa, sakop pa ba
Sinasabi Capiz na daw yun, ma'am.
Gaano kalayo yun, ma'am, dito?
yan sa amin? Sa
naka ten, ten miles away yata yun sa ano eh.
ten miles away.
Oo, ten miles away. Pero da,
Aklan,
Malayo na talaga dito yun, ma'am.
mga sixty kilometers away.
Kalibo pa ba yun?
Mm.
Kalibo pa? Municipal water pa ba yun?
Mm, dito pa A O R pa to natin.
Papunta na Masbate na yun, ma'am eh.
Kasi pabalik na sila dito eh.
Pero malapit na lang sa Capiz.
I see.
Malapit na.
Mm.
Mm.
Kagitnaan.
So, sixteen miles sa mula dito? O sixteen
Yes po,
sixty?
kilometer?
sixteen kilometers mula dito.
Ay, so Pook pa po yon, Pook pa.
Oo, po pa, A O R pa.
Malapit na, no?
Kasi pa pabalik na sila isang nung nag-report sa amin.
Oo, malapit na sana. Sige.
Oo. Yun ang
Sa inyo po nag-report? Anong oras po nag-report ulit?
uh, kaninang umaga lang mga six A M.
six A M.
Mm.
Ma'am, ano yung sa Coast Guard, ano ang tips ninyo para sa mga kapatid natin na mga nangingisda during sa time na malakas yung mga kidlat? Ano ang uh,
Mm.
Mm.
mga dapat gawin nila?
Uh, for safety na lang po, pag uh, masama talaga yung klima natin at may mga warnings na tayo from PAGASA at sa advisory from Coast Guard, uh, mas maigit talaga na wag na lang maglayag muna.
Mm.
Uh,
Pero paano, ma'am? Ka- kasi yung may mga instances na pag na, oo, okay dito sa dito pa, no, sa oo,
Pag okay dito, wal, walang mga
ah,
pag-alis.
advisory, tapos
Okay pa pagdating doon sa may ah
Kalagitnaan.
kalagitnaan,
uh, na,
mm,
Dagat na.
biglang lumakas.
uh, sa ganyan naman ay andito naman yung Coast Guard natin, nag-patrol naman sa karagatan natin.
sumasama na yung panahon.
Uh, uh, pag uh, may mga halimbawa paparating na ano na bagyo or masama yung klima, uh, nagpapatrol naman yung Coast Guard natin, yung coordinate lang kami.
Ano yung pwede nilang gawin, ma'am, ah, sa ano nila ah, during that ah, incident, oo, para maiwasan nila yung kid, ah, kidlat. Kung pwede naman, no.
Ah, pag sa gitna na sila.
Kalagitnaan na, nandyan na, nandyan na ba?
Kaligitnaan sila ng ah, oo, ng dagat, ma'am.
Ay, yung ano natin dyan is mag-ano na lang talaga tayo. Mag uh, agad tayong bumalik sa ano, magpalaot na tayo. Uh, kaya importante din may mga ano talaga tayo din, may mga safety equipments, mga ano natin, may mga boya sila, life ring or mga life vest sila. Para, ano, kasi in case ano mangyari, ready sila.
Just in case kung anong mangyari.
Tsaka agad-agad makapag ano, report sa ano natin, pinakamalapit na substation.
Sige.
Thank you.